Puspusan na rin ang paghahanda ng PITX sa inaasahang pagdagsa ng mga pasaherong uuwi sa kani-kanilang probinsya ngayong linggo para sa darating na Undas at Barangay at Sangguniang Kabataan Elections. Yan ang ulat ni Joshua Garcia.
Hindi nagmamadali ang karamihan sa mga pasahero na umuwi sa kanilang mga probinsya para sa nalalapit na Undas at Barangay Sangguniang Kabataan 2023 elections. Maaga pa naman daw at ilan sa kanila ay may mga pasok pa kasi sa trabaho. Gaya ni Charity na hindi pa sigurado kung uuwi pabalik ng Bicol para bumoto sa nalalapit na BSKE. Anya, magbabaka sakali na lang daw siyang bumiyahe kasabay ang inaasahang dagsa ng mga pasahero.
Magche-change passenger na lang po ako sakali. Kung wala nang ticket, di magche-change passenger na lang ako. Baka may bakante pa. Kasi marami naman bumabiyahe silang.
Si Angelo naman, pinasya nang dito sa Metro Manila na lang mag-undas. Anya, kailangan din daw kasi niya magtrabaho para makaipon at mas maganda ang kanyang magiging Pasko.
Wala po sa plano na umuwing Bicol ng Undas. Kailangan po mag-work eh. I mean, hindi po pwedeng mag-leave.
Ayon sa PITX, nasa mahigit 1.5 milyong pasahero simula ngayon linggo ang inaasahan nilang dadagsa sa kanilang terminal sa nalalapit na Undas at BSKE. At bilang bahagi ng paghahanda, ay nagsagawa na rin sila ng roadworthiness inspection at mandatory drug test para sa mga drivers katuwang ang Land Transportation Office.
Chine-check din natin kung in the right mental well-being ba ng ating mga drivers. So aside from that naman, we're still waiting for mga special permit request ng mga PUVs natin to apply for LTFRB.
Tiniyak din ng PITX sa publiko na mas paghuhusayin pa nito ang seguridad sa terminal katuwang ang Philippine National Police para sa ligtas na biyahe ng mga pasahero patungong probinsya at pabalik ng Metro Manila. Joshua Garcia para sa Bayan.